Sa mga balita naman sa labas ng bansa, nagsimula ng magsagawa ng konstruksyon ang mga otoridad sa Gaza para magsilbing daanan ng mga ayuda sa Larnaca. Inaasahan kasing aabot sa 200 toneladang relief goods at medical supplies ang dadating sa lugar. Wala pa ring sariling pantalan ng Gaza kaya't lalong pahirapan ang pagkuha ng tulong mula sa iba't ibang mga bansa. Una nang sinabi ng World Food Program na nakapagpadala na sila ng unang batch ng tulong sa Gaza City noong nakaraang buwan. Sa hindi naman inaasahang pagkakataon, nagtulungan ng China at Taiwan para sa rescue efforts matapos lumubog ang isang fishing vessel sa isla po ng Dongding Island na sakop ng Kinmen. Ayon sa ulat, agad rumesponde ang Taiwanese Coast Guard matapos humingi ng tulong ang China. Hindi idinetalye ng opisyal ng Taiwan ang pag-uusap ng dalawang bansa. Matatanda ang dalawang Chinese ang nasawi sa gitna ng iligal nilang pangingisda sa karagatang sakop ng Taiwan. Higit 200 batang nasagip matapos ang kaso ng pang-aabuso ng isang religious leader sa Nyabira sa Zimbabwe. Ayon po sa ulat, pinagtatrabaho ng isang self-styled prophet ang mga menor de edad na biktima. Halos lahat sa mga batang nasagip ay walang birth certificate. Nadiskubre rin sa compound ang 16 na hukay kabilang na ang 6 na sanggol. Hawak na ng pulisya ang naturang religious leader na nahaharap ngayon sa patong-patong na kaso.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.